Hello guys! Pakita ko sa inyo paano magluto ng ganitong manok. Ayan, isang buong manok hinati sa pa-butterfly, may soy sauce, oyster sauce, sibuyas, bawang, tsaka tanglad lang. Ayan, lagyan ko siya ng paminta tsaka asin. Tapos, ipiprito ko muna siya ng ganyan hanggang mag-brown. Babalik ko na natin ng ganyan. Half cook lang para hindi masyadong ano, lambot.
Definitely that easy. The company decides who signed up.
Ayan, ganyan siya.
No.
Inaon ko muna.
You
Iprito natin muna ang sibuyas, bawang. Pag nag golden brown na, tsaka natin ilalagay yung buong manok.
I got it better.
So, ganyan.
We're gonna put you on American Idol.
Nilagay ko na siya at saka ko siya lalagay ng Sprite.
Right. Just watch.
five hundred milliliters yan guys.
Every single music label is gonna be coming after you.
Yan ang gagawin kong papakulo para lumambot ang manok.
Besides, you're not gonna be walking on stage looking like that.
Saka ko siya lalagyan ng toyo, tanglad, oyster sauce.
Because I can't remember last time I got a shower. Thank you. Between us, I put it all on my comedy store.
Yan lang ang panimpla niya guys. Napakasimple lang.
You just said that no, no, it, don't worry.
Pero masarap yan.
We gotta get moving because the audition is in an hour.
Diba? Ang tagal pang
So, uh, are you in?
mataktak ng oyster sauce, napakasimple. So, ayan, tinakpan ko na guys for fifteen minutes. After fifteen minutes, babalik na rin natin guys. Ayan. So, fifteen minutes ulit. Ganyan na siya. Maganda na ang kulay guys. Malambot na din. Pero hintayin natin na matuyo yung sabaw para mas masarap siya. So, medyo lumalapot na siya guys. Ayan. Napakasimple lang niya pero masarap. First time ko ginawa to. So, may bagong recipe na naman tayong papakain sa mga alaga. Yan na guys. So yummy. Kainan na.